Alright, so meron tayong fork oil seal dito mga boss. Ayan, ito. So dalawa to guys. Ayan. So dalawa to guys para sa front shock natin. So may nagtatanong anong kapareho. So maraming kapareho to guys. Ayan, kung nagbabalak ka magpalit ng oil seal ng front shock mo, ay ang kapares nito, ito ay pang Wave 125. Ayan. Ang kaparehas nito guys ay XRM, Mio, Click. Yan, kaparehas yan. Raider 150, Sniper, Beat. Ayan, RS 125, parehas lang yan. Rusi. Yan, TMX 125, parehas lang din to. Shogun. Yan, Skygo. Yan, parehas lang to guys. Oil seal, front shock ng motor mga boss. Yan.